Traffic na naman tayo, mga idol. Ayan. Ayan, malapit na tayo dun sa ginagawang building, mga idol. Ang limang palapag, mga idol. As you can see, nakikita nyo na ba siya? Malapit na tayo dun, mga idol. Ayan. Bayaran natin ng mga aircon yan, mga idol. Kung aircon, di ba? Can't stop, believe me. Kailangan pa tayo ng ano. As you can see, mga idol, malapit na tayo doon sa building. Ayan. Ayan. Ayan, mga idol, oh. Taas. Limang palapag yan, mga idol. Ayan, limang palapag yan, mga idol. Taas ng building, mga idol. 1, 2, 3, 4, 5, pitong palapag pala, mga idol. Pito, walo. Walong palapag yan, mga idol. Ayun, oh. As you can see, mga idol, walong palapag. Ayan, dito ginagawa yan, mga idol.